Hi guys! Good evening! Punta tayo ng BB ngayon. At meron dalawa akong recruit. Ayan. Si Kuya Walter tsaka si Kuya George. Punta tayo ng BB! <laughs> Ayan. Ayan sila. <laughs> Baro Village. <laughs> Ayan sila, oh. Pa-sunset, sunset tayo, sunset. Don't worry, nasa bike lane tayo. Kahit sumusugod tayo sa malakas na hangin. Kaya natin yan. Ayan sila, oh. Ayan sila. Rinig niyo ba yung hangin? Yan yun, that's for real. Sobrang lakas. Sinisipon na ako. <laughs> Ayan, oh. Ayan na sila. Ayun. Ayan guys, oh. Yung mga kasama natin. Mga kaibigan. Ayun yung highway. Pasensya na kayo kung di nyo ako masyadong marinig. Medyo maingay. Ayan. Ayan kami. Ayan sila. Chill ride lang to guys. Bawal maging mabilis. Kasi nga,
Papalis sa taba.
wala. Hindi ka pagpapawisan dito. <laughs> Kasi nga, <laughs> malamig. <laughs> Ayan oh. Ay, kakapagod. <sighs> Rinig niyo ba yung hingal ko? Lapit pa lang namin, ha? Malapit pa yan, guys. Sa totoo lang. Oo. Ayan o. Hindi ko na napakita yung sunset sa inyo kasi nauna na siya. Oh, di ba? Ayan o. Chill, chill ride lang kami. Takbo lang namin ay yan, 15. 15 per hour. Wow. Lamig. Ayan sila, oh. Ayan yung dalawa.
Dito ba?
Isang naka-trinks at isang naka-trek. Tapos ako naka-Twitter. Oh, diba? Ay, hingal pa more. Hingal kabayo. Nay. Thank you. Ayan si Kuya George. Si Kuya Walter. Yan guys.
<laughs> Muntik ako nabunggo sa puno. <laughs> Live pa more. <laughs> Tingin-tingin din kasi sa dinadaanan pag may time. Ayan, may aso. Kita nyo, naglalakad din siya. Cute ng aso. Oh yeah. Oh, diba? Ako na naman ulit. Ayan na naman sila. Punta kami ng BB. Magkakape kami doon. Hi sa aking viewer. Good evening. Hello, hello. Musta kayo dyan? So cold. Lamig dito.
Ramadan, lagi maaga open.
Ha?
Ramadan, lagi ako umaga.
Oo. Yun, pwede mag-ride.
Oo. 2 o'clock.
Ano yung mga projects nyo ngayon, kuya?
Ha?
Ano yung mga projects nyo?
Liitan lang.
Maliitan lang.
Oo.
Importante meron.
Oo, di pa rin naman natapos yun. Di pa rin natapos. May mga paano.
Ha?
May pa sindot-sindot.
Ah, may pasundot ba?
Oo, yun pa rin.
Yung pa rin?
Oo.
Di nga!
Oo, meron pa nga kaming gagawin ano. Malaking malaki, lahat pinagsama.
Oh?
Oo.
Ayos ah.
Kahoy naman.
Pero talo kayo dun sa isa, no?
Oo.
Yung hindi natin nagawa.
Wala na ano yun.
Eh, reject ba naman?
Hindi na binayaran yun.
Nino?
Hindi na binayaran sa supplier.
Siyempre reject eh.
Oo, supplier ang nagkamali.
Oh, hindi naman tayo nagkamali or hindi naman kayo nagkamali dun eh.
Pero binago yun ng ano. Nag-submit pa rin, binago yung design.
Ah, meron. Oh, at least.
Oo.
Eh, kailangan nilang bumawi eh.
Ah.
Ayun na. So, ayan. Konting ano na lang. Kembot na lang. Tayo ay makakarating doon sa kabilang ibayo. Ayan, ayan. O, di ba? Ako yung <laughs> ano, leader ng dalawang ito. Hiningal ako ay. Sinisipon na. Ayan talaga pag mahangin guys, lalo lang kamukha nito pasalubong.
Ilalim yan.
So, ingat-ingat lang.
Oo.
Ayun, wala nang problema kasi. Kami lang.
Mga naglalakad. Ayan, ayan, ayan. Oh! Oh, yun, oh! Ay, nako. Kaya pa?
Kaya.
Kuya George! Hinto muna!
Kaya.
Doon sa taas! Doon sa water break station. Ituloy mo na hanggang doon sa taas para hindi ka mabitin. Hiningal na siya. <laughs> Wawa naman. Mag-break lang tayo doon sa taas. Diyan lang naman, hindi naman sobrang taas.
Ayun ba yung ano?
Ayan, dyan. Pasalubong kasi yung ano, guys.
Ah, ganun pa tayo?
Kakanan tayo. Diyan, papuntang ano dyan?
Ayun. Ah, is that?
Oasis.
Ah.
Is that Oasis?
Yung is that?
Ano is that?
Ah, ilan yung dulo?
Dito.
Dito. Kanan ka, kakanan.
Pero kanan tayo. Tapos hinga muna. Oh, hinga muna, inom muna. Water break. Pwede naman para ma... Woo! Dapat ano kasi kami kanina. Sheraton ulit. Sheraton.
Ito.
Oo. Ha?
Tayo lang, go up.
Oh, ano? <laughs> Kaya pa?
Go up.
<laughs> Di ba lang susuka, wag lang susuko. Ganun yon. No pain, no gain.
No pain, no win.
Oo, ganun yon. Oh, inom muna.
Kaysa mag-video okay sa bahay, ano?
Oo. Di ba ba kayo nagsasawa sa apat na sulok ng bahay nyo?
Ngayon nga nag-video okay.
Nakakasawa naman na yun. O lagi-lagi na lang. Pero ang tibay nyo, naka-shorts lang kayo mga kaibigan. Tignan yung OOTD nila, oh. Peri, ano nga ba yung shirt, ang brand na yan? Shirt na yan? Peri. Pero, naka-short lang sila guys.
Sino ikaw?
Tapos ako, balot na balot.
Oo.
Ayan, oh.
Ano kami? Snowman kami.
<laughs> Mga taga-Alaska po sila mga guys. Kaya ganyan na wala silang pake sa ano. Sa, oh, di ba?
Oh, isa pa na oh.
Wala silang pake sa init, ay sa lamig. So, ayun lang. Salamat sa aking viewer. Salamat sa panonood. Good night. Thank you for watching, guys.
Bye.
<laughs> God bless everyone.
Unang ride ko.